Tulong pigtutubudan ng myembro kang New People's Army o N P A ang nadakop kang kapulisan asin militar sa saindang combat operation sa Barangay X seven Labo, Camarines Norte. Alas kwatro kwarenta ning maagahon kang nakalihis na Huwebes. Binisto kang otoridad ang tulong nadakop na sinda alias Noni, twenty-four anyos, alias Tonton, eighteen anyos, asin si alias Roy, twenty-four anyos na enterong residente kang nasambit na barangay. Narecover sa mga ini ang sarong butong na may nakapiripit na fuse wire na may labang three hundred metro, six hundred thirty pidaso ning five point five six millimeter na bala para sa M sixteen rifle, sarong pidaso ning I E D anti-tank mine, asin iba pang supply asin kagamitang medikal na nakalaog sa sako.
Mga reported po dito, pero sa sa uh, po, halos two years na po, ang huling nangyari po dito, yung pinasok po sa Dumatbang, mm-hmm. Sa P N P, P N P, P N P, kampo, kampo yung development namin. Sa, sa parte ng P N P. Pero po, sa parte ng A F P po, may mga reported po kami na may hinaharap sila dito dahil napakalaki po kasi lugar ng Labo ay fifty-two barangay.
Pigtutubudan na kabali ang mga nadakop na individual sa mga nakaengkwentro kang Camarines Norte First Provincial Mobile Force Company sa Barangay Dagit, Kamparong Banwaan, alas siyete singkwenta y otso ning banggi kang nakalihis na Martes na nagdurar ning haros sarong oras.
Yung kung sino po yung mga na-recruit o na kuwan po na sumapi po sa, sa kabilang grupo, siguro po parang panahon na po para mamulat kayo na kumana po, makisama na po sa ating programa ng ating pamahalaan para naman po ikagaganda nyo at kita tahimik po. Kasi natin ito sa Labo na po dito sa Labo para po hindi na po matakot po yung mga tao at makapamumuhay po ang mga mamamayan po ng Labo at wala pong ganitong pangyayari po.
Sa ngunyan, nasa kustodiya na kang Labo Municipal Police Station ang tulong C T G para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Mientras tanto, padagos pa ang pinagigibong combat operation kang otoridad, ngani madakop ang iba pang miyembro kang nakaengkwentrong makawalang grupo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.